Pag-usapan natin to, Attorney Chrissy, no? Itong uh, pasabog ni uh, Ombudsman Boying Remulla. May mga nagsasabi, totoo ba yan? Sinasabi ng iba, oo, totoo yan. Pero mismo yung I C C, wala pang sinasabi. Okay, what do you make of this information? Di ba? Dito. What, what do you make of this information? <laughs> Okay, go ahead.
Well, sa totoo, ah, ang hirap kumpirmahin, ah, yung existence ng warrant kasi kung pakikinggan mo si Boying nung sinabi niya, may nagsabi sa akin na may warrant na. Kaya maski siya hindi pa niya nakikita, mukhang gano'n. Pero ang sa amin, eh, kesyo kumbaga it will come. It's not a matter of if, it's a matter of when. A warrant of arrest will be issued against Bato dela Rosa. This is the perfect time. Kaya kung ano, ano man, di na kami mag-engage dyan sa, ah, speculation, meron ba, wala ba, magkakaroon kung ano't ano man. Ang usapin na lang, paano ito ma-enforce? At baka, ang kina-, pinagkakaabalahan nga namin, baka iwasan, baka takasan na yung warrant kasi in-announce. Meron yung mga, yun yung linyahan na eh. Bakit in-announce? E di, baka may nagawa na yung arrangements. So, doon na kami nagpo-focus sa, ah, implementation part.
Hmm. Okay. Sige, uh, explain muna natin. No? Although ilang beses na rin natin napag-usapan dito sa podcast yung uh, nakaambang pagpapaaresto dito kay Bato dela Rosa. So just to refresh the memories of our viewers, no? Bakit ba sa tingin mo it's not a matter of if, but a matter of when? Talk about talk about the ano, the involvement and the, the extent of involvement of Bato dela Rosa dito sa dr- drug war.
Well, eh, the architect, at ang siya na rin ang nagsabi, narinig ko ito, hinahanap ko nga yung video, ang ama ng Tokhang ay si Bato dela Rosa. Yung proseso na to, yung nanlaban, yung police operations, naisip nila sa Davao pa. Kasi sa pangkalahatan, ito namang war on drugs ay nanggaling sa Davao, yung tinatawag na patayan ng Davao Death Squad. So ito ulit yung pag-iiba sa mga Duterte diehard supporters. Ang pangalan pong yan ay nanggaling sa Davao Death Squad.
Mm.
Talagang pumapatay ng mga tao na nung panahon na yon mas vigilante killings.
Mm.
Nung naging chief of police si Dav-, si, si Bato sa Davao, inimplement niya yung police operation aspect. So sinama niya na yung mga police sa mga operations.
Mm.
So kung ito tinatawag na drug operations or cleaning operations. Hindi ko sigurado kung yung one-time, big-time operations na pauso. Pero mas ano yun eh, mas later na yon. Pero kung ano't ano man, ito ang ama ng Tokhang. Nung naging presidente si Duterte, ginawa nilang nationwide.
At hindi mo maitatanggi yung critical role niya.
Mm.
From, ah, from Chief of Police ng Davao, ginawa siyang Chief of Police ng buong Pilipinas. At maraming nagtatanong noon, parang two, may ganun eh, na two-star general ba or three-star general, biglang na-promote na Chief of Police, leapfrogging over several others who were in the line. Eh, kung gano'n, ibig sabihin talagang kailangan ka para sa kung ano man.
Yes, oo.
Hindi lang yun simpleng, ah, dahil friend kita or dahil, um, close ako sa'yo, hindi eh. Maraming nasangkalan at tingin namin, nilagay talaga siya, siya dyan sa posisyon, P N P chief, ah, para i-implement yung war on drugs, Davao style, nationwide.
Mm. So, ibig sabihin, napaka-crucial nitong role na ginampanan ni Bato dito sa implementation ng drug war because I understand, ang isa sa mga patutunayan dito, systematic yung naging pagpapaano, yung patayan, hindi ba? And for that to be systematic, meron talagang proseso, meron silang, uh, strukturang ginawa o ginamit, di ba?
Oh.
At ang chief implementor ay si Bato dela Rosa.
Mm-hmm. Mm-hmm. At kabahagi niyan yung parang bala-bala na war on drugs. Kaya sinasabi namin yun kasi hindi naman siya war, kasi pag gera, magkatunggali kayo, nagbabarilan kayo.
Hmm.
Ang nangyayari, yung isang side, eh, clearly defenseless at hindi siya naging laban sa droga, kundi laban sa mahihirap. Kaya yung massacre of the poor, ah, na pinatupad sa pamamagitan ng isang, actually naging policy, di ba?
Hmm.
So may pinirmahan yung Command Memorandum Circular parang twenty sixteen dash eleven, um, signed on July one, twenty sixteen. Yun yung Oplan Double Barrel, yun yung parang hudyat na, ah, ito na, ito yung war on drugs system natin.
Hmm.
Binago to eh, along the line. Pero kaya hanggang ngayon nga eh, sabi namin, parang ang ini-implement pang policy ay Oplan or Operation, ah, Double Barrel Finale. Ang tawag Adore.
Hmm.
Kaya talaga, pa, oo eh, kung pulis at pulis ang tatanungin, of course may parang political policy, yun na yung bida.
Ah, talaga?
Ah, yun yung sabi ni Marcos. Pero in terms of police operations, it's still double barrel.
Hmm.
Parang yun yung pagbabalatkayo nila na, ah, kasi kumbaga, there's paperwork behind it. Pero ginamit yon para mapatupad or bigyan ng legitimacy or shre-, ah, mali, hindi pala legitimacy, kundi veneer or parang pagsaplot lang ng legitimacy yung war on drugs.
Okay. Naalala ko nung last, uh, time na in-invite kita rito sa Facts First, diba napag-usapan natin, kailan kaya lalabas yung arrest warrant kay Bato kung lalabas man? Sabi mo generously, siguro baka next year. Pero <laughs>
First quarter pa nga yata eh. <chuckles>
Ang, ang tanda ko parang July eh.
Ah, July.
<laughs> Yung, yung parang pinaka-generous na. Pero sabi mo, ba, toward the end, sabi mo, hindi. Baka nga umabot, ano yan, baka nga before Christmas. Okay. So the timing itself, kasi again nga, no, uh, explain ko na sa mga viewers natin, sa mga nagsasabi, teka, wala pang official announcement from or confirmation from the I C C. Pero paki-explain nga yung nature nitong arrest warrant na to, especially in the context of, let's say, the arrest warrant that was issued against former President Rodrigo Duterte. Nagsimula, nagsimula rin yan sa bulong-bulungan, di ba? Tapos, gulat tayo, uy, pinadampot na.
Mhm.
Kumbaga, hindi ito yung simpleng hindi, maglalabas ng announcement, tapos talagang ito na, confirmed na merong arrest warrant. Uh, talk about the nature of the I C C, how it works, and why, of course, uh, despite the lack of confirmation yet, hindi ibig sabihin hindi pag-usap, hindi pwedeng, ano, hindi ibig sabihin hindi muna dapat pag-usapan ito.
Mhm. So, ang I C C clearly ay isang korte at may mga huwes na magpapasya diyan. Sila ang mag-i-issue ng warrant of arrest. At sa punto nila, sa kasi mag mag-a-apply yung, ah, prosecutor ng klaro na eto ang mga krimen na tinutukoy namin. Yung warrant of arrest parang katulad din ng sa atin, merong sa atin ang term probable cause, sa kanila ang term lang ay reasonable basis to believe or reasonable grounds to believe that this person committed.
Mm.
So medyo pareho. Kaya lang ang problema, ang warrant of arrest ng, um, isang International Criminal Court ay addressed sa pulis nino? Eh, ito na. So addressed siya hindi sa pulis kasi walang pulis ng I C C eh, kundi sa pulis ng mga member states ng I C C.
Mm.
Kaya yung, ah, implementation niya ang medyo iba kaysa sa usual na naiisip natin. Ang implementation ay nakasalalay sa mga member states. Yung implementation, crucial dito yung punto pa ng ipa-public ba natin 'to o hindi?
Mm.
Kasabay ng application, nandun naka-indicate kung if this will be confidential or not.
Oo.
It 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 weighs a lot kasi nung mga two thou nung two thousand one, two thousand twenty-two, ay sorry, twenty twenty-one, twenty twenty-two, may mga warrants na inisyu laban sa presidente, pinuno ng mga bansa, si Netanyahu, si Putin.
Mm.
Public yung announcement nila at ang tingin namin, mukhang ang analysis, in-announce kasi wala silang chance na mahuli yan.
Mm.
Kaya hihiyain na lang nila. So, it functioned as sort of an international warrant of arrest, nililiitan yung mundo nung 'tong mga tao 'to and ganun nga ang nangyari, hindi nakapunta si Putin sa South Africa ba yun? Kaya Hanggang ganun lang.
Mm.
Pero kay Duterte, oh, inisyu siya secretly, pero siniguradong mai-implement in coordination with the Philippine government.
Mm.
Tingin namin, that's better in our situation kasi may nangyari, may nahuli at may nakakulong ngayon kaysa sa yung naka-announce tapos hindi naman nahuli.
Mm.
Kaya ito timplahin natin kung paano dahil alam naman ni Bato na it's coming for him.
Okay. So, dito naman kay sa Bato dela Rosa, parang kay Duterte, walang announcement from the I C C. Pero, ano tingin mo yung uh, rhyme or reason behind the, the fact that it was the former D O J secretary and now Ombudsman Boying Remulla who made that information public?
Baka <unintelligible> Well, sa totoo, wala siya sa posisyon, sinabi rin nga niya, wala siya sa lugar to mention that or to to confirm that. Hindi siya yung isa sa mga opisyales na posibleng dadaanan nung nung dokumento, nung mismong papel. Kaya sinabi niya, "Well, narinig ko may nagsabi sa akin," na reliable source sinasabi niya. So, even if he is a government official, technically he's not speaking for the Marcos administration, considering also that he's a constitutional official. Hindi siya kumbaga bahagi ng executive, hindi siya bahagi ng judiciary, hindi rin siya bahagi ng legislative, independent.
Independent.
Kaya yung gano'n, parang he's part of government kaya para sa kalakhan ng mga tao, "Oh, may nagsabi sa gobyerno, kinumpirma na ganito." Parang paniniwalaan ka kasi the government has to know. Pero kung mas malalim, hmm, at sino kaya ang source niya, paano yung source niya? Kaya mapupunta pa tayo sa layer na baka, um, there are people in government, individuals, uh, who may be cooperating or have access to the I C C, even if the Marcos administration says it is not.
Yeah, tsaka isa pa punto rito, no, hindi naman ordinary public official itong si Boying Remulla. Bago siya naging D P, uh, bago siya naging ombudsman, nag-D O J yan. Tsaka reminder sa mga viewers natin, di ba yun yung sin- sinubukang i-grill nila Imee Marcos dahil dun sa pagpapaaresto, o dun sa pagkakaaresto kay uh, Rodrigo Duterte. At of course, dinala na nga dyan sa I C C. So parang hindi naman out of the ordinary na isa siya sa mabulungan. So ang tinatanong ko lang, ang iniisip ko lang siguro dito, why him? Nasagot mo na yun, di ba? Who would make that information public, although sinabi niya, may nagsabi lang sa kanya. And number two, yung timing. Eh, sira yung Pasko rito ni Bato eh.
Hmm.
Di ba? Kaya talaga nananahimik yung tao ngayon eh.
<chuckles>
Tapos, <laughs> bigla yung tinakot. <laughs>
Oo nga, eh. Well, yung timing ang, ah, hindi ko pa ma mawari, eh. Kasi I mean, of ah, one is that 'pag iniisip ko lang kapag in-announce yan later in December, break. Ang break yata ng Congress twenty, ah, December twenty ba or something. So, Kumbaga baka makaalis. In the interim, mag magre-resume sa Lunes yung Kongreso. Kailangan pumasok ni Bato. Kaya kung may hulihan man, parang kumbaga sin nagsisignal ka, parang dama or chess. My move and then your move. Ah, kumbaga pagbabanta ito na, "Oh, sige nga tingnan natin kung papasok ka o ano man."
Hmm.
Pero nasa konteksto din 'to nung mga ina-announce na rally. Ah, yun yung pwede din nating tingnan, ah, parang nag-announce yung I N C na magpapa-rally sila, nag-announce din Oo, nag-announce din yung mga progressive groups and anti-corruption groups, November thirty naman.
Hmm. Oo, two days na, two days.
So, ang problema ko lang baka gamitin 'yan, so either positive or negative, bubuhos dun yung galit ng tao, "Oo nga, hulihin lahat 'yan, mga kawatan tsaka mga kriminal." Pero baka may gumamit nung pagkakataon na yun para manggulo. Kaya yun lang sana yung iwasan natin.
Hmm.